Si Kimmy naman ang nagbantay ngayon. Hindi rin nagpapaawat si Mrs. Gusto rin alagaan si Mr. sa mga ganap nito. Bagay na bagay talaga ang kimpau. Marunong silang makaramdam. Palaging give and take sa relasyon. Madalas nating makita na si Paulo ang nag-aalaga kay Kimmy. Hindi rin papatalo, gusto rin na binibaby si Mr. Sa panibagong brand ng aktor, naglabas ng larawan na nanonood si Kimmy habang nasa photoshoot si Paulo. Sinong hindi kikiligin sa dalawang ito? Support sila sa bawat isa. Ayon nga sa mga komento, kaya love ko ang KimPau kasi hindi sila nagpapaapekto sa mga issue sa social media, lalo na sa mga bashers. Ang hilig gumawa ng kwento o eksena, palaging ipinapasok si Xian Lim na kesyo mahal pa daw ni Kim Chiu. Paano nila nasabi na mahal pa? Si Idol na mismo ang nagsabi na okay na siya at very thankful sa kung anong meron siya ngayon. Hindi ba pwedeng maging masaya na lang at tigilan na ang paninira? Hanggat maaari, ayaw na niyang ungkatin pa kasi may Paulo Avelino na siya. Ayon pa sa isang komento, kung kailan masaya na si Kimmy, maninira na naman sila. Hindi na natapos yung mga issue nila about Xian Lim. Natatawa na nga lang si Idol kapag binabanggit yan. Wala nang cleanness na makikita sa kanya. Basta puro pagmamahal na lang kay Paulo ang nakikita namin.